Ay, hindi sila maniwala. So, yan. Gagawin natin, magkakarga na tayo ng refrigerant. Ito. Na-vacuum na natin to, hindi natin pinakita. Yan, naka-negative na yan lahat. Yan. So, tapos na tayo mag-leak test kahit di pa. <laughs> Kailangan natin, ano ba kailangan natin para makapagkarga ng freon? Teng.
Ah,
Ano kailangan natin? Freon.
Freon gauge.
<laughs> Tsaka ano pa?
Ay, yung kwan.
Ano, timbangan.
Oo.
Yan. Number 1 na kailangan yung may timbangan dapat kayo yan. Oh. Oh, dito mo lagi timbangan. Sa lalim yan.
Kung wala naman, tensyometer.
Timbangan ba yan?
Yan. So, iwasan natin yung tantyameter. Doon tayo napapahamak eh. Dito tayo sa accurate. Kailangan natin ng timbangan. So, paano mo malalaman kung ilang kilo yan? Okay, gagawin natin. Titingnan natin sa ano, <laughs> specs. Yan o. Makikita dyan kung ilang, ano, wala nakalagay. <laughs> Ayan o.
Tansyahan lang.
Yung refrigerant niyan is 404. Ang karga ay 0.750. So, 3/4 kilogram. Yan. So, yun yung ating papasok sa system natin. So, napakalaking bagay ng ano. Ay, wala pa sir. Nasa loob sir yata ng ano. Meron to sa plastic eh. Sa freezer. Tapos. Yan. Sa ilalim ng
Ting tao nga.
So, importante may timbangan tayo para di tayo nanguhula. Huwag tayo magbabase sa pressure lang. Yan. Dikit mo. Yan, yan. Eh, dapat kita dito eh, pag ganito eh. Wala bang ano yung barya? Hindi, okay na.
Basta wala pa.
So, dapat si 404 nakataob. Yan yung principle ni 404. Nakataob yan. Yan. Yun. Tapos, make sure na nakabalance si timbangan. Then on.
Then,
Then, i-purge mo muna. Ting ha, damdam mo ting ha. Okay, okay, enough.
enough, enough.
And, ang karga niyan, 750. So, i-zero mo yan. So, yun yung tara. Ting, baka mapatawa mo din. <laughs> Okay. So, magsisiro, gumagalaw kasi yan. Yan, ligwak. Yan. So, di ba zero na yan? Ano na yan? Yun.
Yun, zero na.
Zero. So, karga mo yan ng 750. That's better na, ano, kahit sa liquid line. Liquid, liquid, liquid. Yan, okay. 750. So, kapag naka 750 ka na dyan, yun na yun. Kahit tanggalin mo na yung gauge niya, no?
So, napaka-importante na meron tayong timbangan. Sige, diretso.
Tansyahan na lang. <laughs>
Tansyameter. Mahirap ang tansyameter, lalo na kapag ang ambient temperature ay mainit.
Oo.
So, kahit hindi pa sapat yung karga mo, mataas ang pressure mo dahil mainit. So, pag may timbangan ka, hindi magsisinungaling. Lapit na. 450. Sana pumasok lahat. Eh, kaya. Sige. Yan. Kasi kadalasan, and usual na ginagawa, hindi gumagamit ng timbangan.
Tensiometer.
Tansyameter.
Mahal daw yung timbangan eh.
Yun ang problema doon. <laughs> Mahal ang timbangan. Eh, pag ganyan kasi may timbangan ka, in case na may problema pa yan, hindi ka mag-aanong kulang yung karga mo.
Mm.
Tiwala ka, sakto yung kinarga mo. May data ka, sobra pa nga. Oo, ako ba? Okay lang yan. Sige. So, 750 dapat yan. Sumobra siya ng konti. Okay lang kasi pag nagbukas tayo ng gauge, mababawasan pa yan.
Ano lang yan.
Okay? Saksak. Teng.
Punasan mo na yung plug.
Ah.
Nabasa ba?
Hindi ka nalakad.
May gamit niya mo to?
Oo, ayan ah. Kompleto na yan.
Yan, sige. On, on. Nay, ilan na buksan mo to? Convert. Philips. May delay kasi yan. Ay, ano pala to? Kailangan pang i-reset to kasi di ba may error, di ba? Sige.